Matagumpay na buhay. Siya na nga kaya ang Kristo? Sinabi ng ilang mga taga-Jerusalem, hindi ba't ito ang taong nais nilang patayin? Ayan, lantaran siyang nagsasalita, ngunit wala siyang sinasabi laban sa kanya. Baka naman alam na ng mga pinuno na siya nga ang Kristo. Ngunit pagdating ng Kristo ay walang makaalam kung saan siya magmumula. Subalit alam natin kung saan nagmula ang taong ito. Kaya't habang si Jesus ay nagtuturo sa templo, sumigaw siya, Ako ba'y talagang kilala ninyo? Alam nga ba ninyo kung saan ako nagmula? Hindi ako naparito dahil sa aking sariling kagustuhan lamang. Karapat dapat paniwalaan ang nagsugo sa akin. Hindi ninyo siya nakikilala, ngunit nakikilala ko siya sapagkat sa kanya ako nagmula at siya ang nagsugo sa akin. Nais na, na siyang dakpin ng ilang naroroon, ngunit walang nangahas sapagkat hindi pa dumating ang kanyang panahon. Marami sa mga taong naniwala sa kanya, ang sabi nila, pagparito ng Kristo, gagawa kaya siya ng mas marami pang himala higit sa mga ginawa ng taong ito? God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.